Update, Bagyong Aghon, Bicol. Grabe, ang lakas ng ulan. Tao dun, oh. Ay. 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 So, ayan guys, may tao. Ang ginagawa. Wala na. Ayan mga boss, oh. Ay, umaagos dun. So, ayan mga bossing, lalabas tayo. <clears throat> Tingnan natin yung sitwasyon dito sa labas. Malaki ang dagat. Malakas ang alon. Grabe, ang lakas ng baha. Grabe. <clears throat> Okay. Oh. Ay. Oh, tuwan-tuwa mga bata. So, ayan mga bossing dito. Ayan, oh. Grabe, lakas ng ulan. Pero yung mga bata naglalaro pa rin. So, dito meron din. Mahina naman pala dyan. Grabe ah. <laughs> Ha? Baha. Kila Tabubit. Gawa ng lampas yan dyan, oh. <coughs> Dito may baha. Ang dadaanan, baha yan sa baba. Ayan, oh. <coughs> Grabe ang ulan. So dito, yeah. Grabe. Mas. Basa na ang cellphone natin. Hoy! Nahanap ka na mama mo. Doon. Teo! <laughs> Lakas oh!
Araw at gabi. Oh, dito naman tayo sa playa. Ito yung hinahanap nyo, mga taga-Abuyod. <laughs> Ha?
Stranded kami.
Ah, baha dyan kay Umit. Baha. Katirok. Nahukay. Sige, tanggalin nyo ang bara. Kasi galing yan doon yung mga boss, oh. Eh, nabasa ang cellphone natin.
Dito, mga lodi.
<coughs> Ay, nagbablog. Ay, yan pala si Hana. Ha? Parang Jeff. Hana, parang Jeff. Lakas ng ulan, mga boss. So ayan, si Hana Dalagang Probinsyana. Ayun. <coughs> So update naman tayo dito sa Aplaya. Tuwan-tuwa mga bata. Oh, hanap ka na papa mo. Uwi ka na daw. So nandito tayo mga bossing sa tabing dagat. Grabe. Hindi naman malakas ang alon ngayon. <clears throat> Ang problema eh walang makapalaot kasi sobrang dilim. Lampas na ang ano niya mga boss. Lampas na ang tawag dyan. Lampas na ang bagyo. Pero pagmasdan nyo, <clears throat> napakadilim. So wala naman tong hanap buhay. Grabe, shout out sa inyo dyan mga boss. Ingat sa mga mangingisda na maapektuhan ng bagyo. So yung ibang bangka dito eh umano na. Galing sila sa taguan. Ayan, oh. Gumilid na sila kasi mahina na ang alon. Ayan, oh.
Grabe, lubog na mga bangkang iba. Wala tayong hanap buhay ngayon. Magbabalik. Yan, unti-unti na lumalakas ang hangin. Oh, walang makapalaot. Madilim, hindi makakauwi kaagad. So, ayun yung bangka ni Ma'am Bernard, ang dami ng tubig. Shout out kay Ma'am Bernard, pumalaot siya kagabi. Hindi ko lang alam kung may huli. Ano yan, awas? Awas? May bara yan. <coughs> May bara. May bara. May bara. Tingnan mo ako may bara. Tuwan-tuwa ang bata. Ayan. Tanggal ang bara. Puro dahon. Baka malaglag ka. Ano? May kanal-kanal dito. Ay, si Hana. Pang-content. Saan lakas ng baha dito mga bossing, oh. Woo. So, ayan.
Dito tayo kay Mandaragat. Pre! Woo! Ano nangyari sa bahay mo? Woo! Ay, puli! <clears throat> So, ito bahay niya.